Every contact leaves a trace. Kaya ating tuklasin ang siyensya sa likod ng pag-iimbestiga sa mga ebidensya ng isang krimen.
Dateline, March twenty twenty-four. May naghahambing at nakatingala na parabang may sinisipat. Ito ang karaniwang makikita mo sa College of Criminal Justice Education dito sa University of the Cordilleras. Pero hindi basta-basta ang aktibidad ang ginagawa ng mga estudyante dito ah, dahil sila ay sinasanay na mag-analyze ng mga crime evidence sa tulong ng siyensya. At ang tawag sa programang ito? Forensic Science.
So yung forensic science is a discipline, no, that involves the application of science or scientific method in the investigation of crimes, and in particular, yung pag-examine ng mga physical evidence so that you administer justice.
Sa madaling sabi, ang forensic science ang sangay ng siyensya na nakatuon sa pag-iimbestiga ng mga ebidensyang nakokolekta sa pinangyarihan ng krimen.
Like for example, biology, chemistry, physics. And what you do is that you apply those sciences so that you could help administer justice, diba? Uh, in particular, you use those sciences to examine physical evidence in order to, you know, establish a fact in, in court. And ultimately, hopefully with, with the, uh, you know, with the application of those sciences, you could help, yun nga, provide justice to the victims and put the perpetrator to, uh, to account and put them in jail and prison to rehabilitate them.
The lawyer will now say na, Your Honor, under the circumstances,
Dito sa Pilipinas, bago pa lang ang forensic science program, kaya iilang universities pa lamang ang nag-aalok nito.
minor yung isa, So,
Bukod kasi sa maraming laboratorio ang kinakailangan ng mga universities at colleges upang maituro sa mga estudyante ang pasikot-sikot sa kursong ito, hindi rin biro ang presyo ng mga kagamitang kinakailangan sa programang ito.
Kabilang sa ilang paaralan na nag-aalok nito ang University of the Cordilleras. At si China Luna ang isa sa mga kabataang nagnanais na maging forensic scientist sa hinaharap.
D O S T Barkada, kasama natin ngayon si China Luna, isang graduating forensic student mula sa University of Cordillera at isang future forensic scientist. Pero ito, China, tanong ko lang, kasi parang nahirapan ako banggitin ng forensic science at to be, to be honest, first time ko lang din marinig yun.
Mm.
Bakit forensic science? Ang dami-dami ba naman ng course, but forensic science yung napili mo?
Nung una talaga, ang iti-take ko is dentistry, like accident, hindi naman accidentally, pero na-curious din kasi ako sa forensic science since nakita ko yung post ng U C about um, yung marketing nila about forensic science and its subfields.
Mm-mm. Mm-mm.
So, parang ano siya, like a mix of pre-med and pre-law din in one course.
Ah, okay. Mm-mm.
And then you get to solve crimes. Tapos, mahuhuli, may mahuhuli kang ano, suspect.
Oo.
Like, ayan lang, it's amazing.
Oo.
Si China ay kabilang lang sa three hundred thirty-two forensic science students ng University of the Cordilleras na lakas loob pasukin ang field of science na ito.
We have to process, like yung, kasi nga we are in with the law enforcement. We are working with the law enforcement agencies.
Mm.
So we handle evidences. Tapos, um, yun, may ano kami na ipipresent namin yung mga evidence sa court.
Mm. So yung forensic sci- yung forensic science, kayo yung mga tumutulong sa mga ganitong batas. At nabanggit mo nga yung crime, 'di ba?
Yeah.
So may dugo, may investigation. Hindi ka ba natatakot sa ganun?
Hin- Hindi, kasi bago ko pasukin tong course na to, like, ina-expect ko na na ganun talaga yung makikita namin during na nag-aral kami ng forensic science and most, ano pa, mas worse pa yung makikita namin sa mga actual crime scenes.
Mm.
Bagamat may kaugnayan sa krimen at investigasyon, malaki naman ang pinagkaiba nito sa criminology program. Kung sa forensic science, physical evidence ang inimbestigahan, sa criminology, criminal behavior naman ang pinag-aaralan. Isa pang susi para mas madaling maintindihan ang larangang ito, sa forensic science, sinasagot ang tanong na kailan naganap at paano ginawa ang krimen. Habang sa criminology, inaalam naman kung sino ang may gawa ng krimen at ano ang motibo nila sa paggawa nito.
Ano ba yung mga misconception pagdating sa ganitong pag-aaral?
Misconceptions, like, ito typical to na embalsamador daw kami, ganun.
Oo.
Hindi siya ano, actually hindi siya kasali sa program namin.
Mm.
Like, it's a different ano career.
Mm.
So, hindi kami embalsamador. And then, um, hindi siya kasing glamorous na nakikita sa T V.
Hindi tulad ng mga nakikita sa pelikula, mabusisi ang pagsasagawa ng forensic analysis. Dahil magmula sa pag-preserve ng crime scene hanggang sa maipresenta ang result ng forensic examination sa korte, ay may prosesong itong maingat na sinusunod. Halimbawa, sa pag-recover ng physical evidence tulad ng bala, fingerprint, damit, o anumang bagay na maaaring may kaugnayan sa suspect o biktima, kinakailangang maingat na makolekta ito gamit ang tamang tools at techniques. Mula rito, dadalhin na sa laboratorio kung saan gagamitan ito ng iba't ibang scientific method at technique upang makuha ang impormasyon at datos na maaaring magamit sa investigasyon ng isang kaso.
Kung titignan mo yung nature ng forensic science, it's really about observation eh. 'Di ba? If you wanna identify whether this uh, this fingerprint, for example, came from uh, this fingerprint that you got from the crime scene came from a particular suspect, kailangan aided ka ng mga instrument. Sometimes, you cannot just use your naked eyes or your, your senses. So, kailangan mo ng mga magnifying instrument.
Kanina nabanggit mo na five years pa lang itong program na to dito sa University of Cordillera. Ano yung mga challenges na hinaharap nyo? Uh, ikaw as a student, na pinag-aaralan niyo siya dito sa mga sa school?
Ang pinaka-challenge ng course na to, like as a third year student, is thesis talaga.
Mm-hmm. Oh, mm-hmm.
Since ano pa nga lang, starting pa lang ang forensic science dito sa Philippines, wala pa masyadong studies na established dito.
Mm-hmm.
So, hirap din kami. And at the same time, opportunity din siya na may ma-discover kami or may ma-improve kami when it comes to forensic science.
Mm. Mm. At panigurado yung mga thesis nyo or yung mga research na ginagawa nyo ay makakatulong talaga sa mga next generation na gusto kunin yung mga ganitong uh, courses, di ba? Pero ito, para naman sa lahat ng walang idea pagdating sa forensic science, katulad ko, paano mo madedescribe or paano mo mapapakilala sa mga kabataan yung forensic science?
I would describe it as overwhelming but fulfilling siya.
Mm.
Kasi overwhelming, kasi pag nag-start ka mag-aral ng forensic science, you will be introduced to all of these um, aspects ng investigation and yung mga subfields ng forensic science.
Mm-hmm.
So, from there, with the help naman with the professors, as always, um, ma- ma-adapt mo siya in a way na hindi ka na ma- ma-overwhelm and magiging routine na lang siya.
Up next, kasama pa rin si China, aalamin natin at susubukan ang iba't ibang cool subfields ng forensic science.
Ano yung importansya nito Ganitong klase ng test?
Importante yan kasi para malaman natin kung yung bullet ba na yan na in-examine natin ngayon is the same na firearm na gusto natin i-confirm.
Hmm. Hmm.
Ang forensic science ay binubuo ng iba't ibang subfields na naglalayong magbigay linaw sa investigasyon sa pamamagitan ng pagsasagawa ng scientific analysis. Kabilang sa mga subfields nito ang forensic chemistry na tumutukoy sa pagsusuri ng mga kemikal o substance na makikita sa sample evidence. Forensic pathology na sumusuri ng bangkay upang matukoy ang sanhi ng kamatayan. Forensic odontology na responsable sa pagsusuri ng dental records at dental remains upang matukoy ang pagkakakilanlan ng isang individual at marami pang iba. At sa araw na to, isang cool subfield ng forensic science ang ituturo sa atin ni China.
Nandito tayo ngayon sa isa sa mga laboratories sa University of Cordillera para magsagawa ng isang test. At para matulungan tayo dyan, makakasama pa rin natin si China. Hi China, ano ba yung gagawin natin ngayon?
So ngayon, magkakandak tayo ng firearm identification test.
Mm-hmm.
So before that, mag-gloves muna tayo.
Okay.
Okay.
Para saan ba yung importansya na itong gloves pag nagagawa tayo ng mga ganitong test?
Siyempre, maghahawak tayo ng evidence galing sa crime scene. So hindi, ayaw naman natin na matransfer yung fingerprint natin, di ba?
Mm-hmm. Totoo. Baka tayo ang masisi.
At, di ba? <laughs>
<laughs> Okay.
Ang forensic firearm identification ay isa sa mga sangay ng forensic science kung saan sinusuri at tinutukoy ang mga barel, bala at iba pang ebidensyang may kaugnayan sa armas na maaari o posibleng ginamit sa isang krimen o insidente.
Okay, China, ano ba itong mga instruments na gagamitin natin para sa test na gagawin natin ngayon?
So ngayon, meron tayong bullet comparison microscope. Para lang din siyang typical na microscope.
Mm-hmm.
Pero ito, yung microscope is dalawa.
Oh, mm-hmm.
So, um, ina-allow nito na makaview tayo ng dalawang objects at the same time na nakakonect siya sa isang laptop or computer.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
So, yung software na ginagamit natin is TopeView.
Mm-hmm.
Um, yun yung pinaka-software na nakakonect din sa camera nitong bullet microscope para ma-allow din natin na mag-connect yung dalawang image to here para hindi na natin kailangan na silipin ito dito.
Mm-hmm. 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 Okay, so sige. Etong mga balang to ay, bakit dalawa yung bala nandito?
Yung dalawang bala dito, dalawang klase kasi yan. Like, yung una, we have the questioned um, bullet.
Mhm. Ah, okay.
So, ibig sabihin ng question bullet, ito naman yung bullet na nakuha sa crime scene.
Ah, okay.
So, the next one naman is yung standard. Yung standard, yun naman yung galing sa mismong law enforcement agencies.
Mhm.
Like, yun yung tinest fire nila.
Mhm. Okay. Sa madaling sabi, sa tulong ng firearms identification, natutukoy kung ang bullet na na-recover sa crime scene o katawan ng biktima ay galing sa baril na pinaghihinalaang pinagmulan nito.
The way we answer that as forensic expert is by looking at the individual characteristics na natatransfer ng barel dun sa bullet and cartridge case. Kasi kapag, kapag ka, yung, yung mga barel natin, tulad din ng kamay natin, parang siyang may fingerprint. Halimbawa nito is yung, yung rifling sa rifling dun sa barrel ng barel. Yung rifling na yon, nakikreate yon dun sa barrel ng barel during the process of manufacture. And that rifling has unique characteristics na yun, uh, do, sa particular na barel. So each gun has different rifling characteristics, di ba? Kapag yung, kapag ikaw ay bumarel, you shoot, you shoot someone, di ba? Yung characteristics, yung bullet mo, magta-travel dun sa mga rifling na yon. So in other words, yung unique characteristics nung uh, barrel mo, matatransfer yun as impressions or as striations dun sa surface ng bullet. So kumbaga, parang, parang tinatransfer ni nung barrel through the rifling yung fingerprint niya dun sa bullet.
Ang striation ay tumutukoy sa pattern o marka na nabubuo matapos dumaan ang bala sa loob ng barrel ng baril. At kalimitan ito makikita sa side ng basyo ng bala. Habang impression naman ay tumutukoy sa marka na iniwan ng isang bahagi ng armas sa bala o cartridge case. Halimbawa nito ang firing pin impression o ang marka sa likod ng basyo ng bala. Dahil sa unique characteristics ng bawat baril, lahat ng bala na lalabas mula rito ay magiging identical sa bawat isa.
Kapag kumuha ako ng bullet, kapag nakakuha ako ng, nakarecover ako ng bullet from a crime scene, all, and gusto ko ma-verify if that bullet came from the weapon of my suspect, all I have to do is to get that gun from my suspect, get a test bullet, 'di ba? Get the test bullet, and then oh, hopefully may, may ano na yun, 'di ba? May, may striations na yon. Go to the laboratory, use a comparison microscope to magnify, i-juxtapose ko sila, i-compare ko sila, and see kung nagmamatch yung mga striations. If the striation match, death or the, kumbaga yung bullet finger, uh, the gun fingerprint na na-transfer doon matches, ibig sabihin they came from the same gun.
So ngayon, nalagay na natin yung dalawang bullets.
Mm-hmm.
So as I've said earlier, yung isa question and then yung standard. So ngayon, titingin naman tayo sa laptop na ginamit nating software and then doon natin titingnan yung initial na findings kung magmamatch ba sila or hindi. So para mag-match, dapat magmukha lang siyang iisang image.
Ah, okay.
Gusto mo i-try?
Sige, so paano yung gagawin natin?
So itong ano, nasa taas, ito yung pinaka, um, control niya for x-axis. So kapag ginalaw mo yung nasa taas na yan,
Ah, okay. So pumapasok siya doon.
yeah.
Hindi biro ang pagsasagawa ng firearm identification mga ka-D O S T Barkada dahil bukod sa kailangan mo itong tutukan, kailangan mo dito magbaon ng mahabang pasensya at tiyaga.
So malalaman natin na galing lang siya sa iisang firearm kung yung mga striations, kung nakikita mo yung mga linya na yan, is nag, nagtutugma-tugma na sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ayun, doon natin malalaman if nasa iisang firearm lang siya pinutok.
Mm-hmm. So itong sample natin ngayon ay positive. Nag-match. Diba? Alam mo, ang dali niya panoorin, no? Pero ang hirap pala. Kasi minsan napapanood ko ito sa mga movies, ang hirap pala. Kasi isang galaw mo lang ay pwedeng hindi mag-match, di ba? So, kailangan...
Tsaka iikot pa siya.
Oo.
Like, kailangan talagang ano.
Thanks to China, dahil kung di dahil sa kanya, naku, baka abutin tayo dito ng ilang araw.
China is one of the most <laughs> brilliant students we ever had in the in the program, and we're very fortunate to have her. She's actually an asset of our institution. And uh, ako, China is one of those type of students na it reminds of why you're doing what you're doing in the first place. So uh, I've been a educator almost all my professional life, uh, and uh, uh, you know, you don't you don't get rich from teaching, diba? And like any other profession, uh, there are some other jobs out there. But people like China makes you feel na or reminds you that what you're doing is really worthwhile.
Up next, isasala natin si China sa polygraph test.
Tingin mo ba yayaman ka sa forensic science?
Kasi expected ko na yun.
Mga relatable posting. Ilan lamang ito sa very millennial at witty posting ng Locard Society of Forensic Science.
Uh, essentially, the Locard Society of Forensic Science is the official student organization led by our very amazing forensic science students in the University of the Cordilleras.
Ang Locard Society of Forensic Science ay hango sa pangalan ng kinukonsiderang father of forensic science na si Edmond Locard, isang sikat na forensic scientist mula sa bansang France.
Siya ang nagtatag ng unang forensic laboratory sa Europe noong nineteen ten. At dahil sa kanyang pananaliksik at kontribusyon sa larangan ng criminology at forensic science, naitaguyod niya ang konsepto ng paggamit ng ebidensya mula sa physical traces upang malutas ang isang krimen.
Meron siyang isang very famous or notable principle, which is ang sinasabi doon is that every contact leaves a trace. So like what he said, ayan, the Low Card Society aims to leave a trace in the field of forensics. So we want to connect and empower forensic science students inside and outside our university.
Sa patnubay ni Miss Fiona, club advisor ng Locard, iba't ibang activity ang isinasagawa ng Locard Society of Forensic Science upang mahikayat pa at maipakilala ang naturang field of science hindi lamang sa mga estudyante ng kanilang paaralan, kundi maging ang mga kabataang naghahanap ng kursong papasukin sa kolehiyo.
So we have a couple of activities that we actually want to highlight. The first one would be our seminars and webinars. So we invite, um, uh, forensic experts, um, locally and internationally, internationally for them to share their expertise and knowledge, um, sa ating mga participants. Usually, we conduct our seminars, um, inside the school. So nag-invite din kami ng not just forensic science students currently enrolled in the program, but we also invite, um, high school students or senior high school students who, uh, who wants to try na mag, uh, mag-enroll sa forensic science.
Isa sa mga interesting at intriguing topics na inyo ma-encounter sa Forensic Science Program ang pagsasagawa ng polygraph test.
Ito isang uri ng pagsusuri kung saan inoobserbahan ang physiological reaction ng katawan ng isang tao habang siya'y sumasailalim sa isang investigasyon o sumasagot ng isang tanong, o mas kilala bilang lie detector test.
Yung polygraph kasi, hindi niya directly binabasa yung nasa utak mo. Hindi siya connected directly sa brain mo. But it's based on the principle na whenever, whenever you lie, whenever you say something na uh, kasinungalingan, uh, may mga nag-change sa physiological, sa physiology mo. Yung mga physiological responses mo nagbabago. For example, yung breathing mo, yung skin respiration mo, uh, resist, skin resistance mo, yung uh, ano pa ba, yung uh, pulse rate mo, 'di ba? So yun yung rene-record ng polygraph.
Sa kasalukuyan, dito sa Pilipinas, hindi pa admissible o kinukonsidera ng korte na valid evidence ang resulta ng isang polygraph test. Ngunit malaki ang papel nito sa investigasyon ng otoridad upang makakuha ng initial information o lead na maaring makatulong upang matunton ang iba pang ebidensya o mga taong sangkot sa isang krimen.
At syempre, ang ganitong experience hindi natin papalagpasin. Kaya naman, isasalang natin si China sa isang polygraph test. Sa pagsasagawa ng polygraph test, kailangan kabitan ng sensors ang subject.
Kabilang sa mga ikakabit na sensor ang blood pressure cuff na isusuot sa braso upang sukatin ang pagbabago-bago ng blood pressure. Galvanometers na inilalagay sa daliri o kamay na magre-record ng sweat gland activity na isang indikasyon na kinakabahan o emosyonal ang isang tao. Infrared photoelectric plethysmography upang i-record kung may pagbabago sa kanyang heartbeat. Pneumographs na susukat sa pagbabago ng paghinga. At recording device na kukolekta at magre-record ng lahat ng datos na nakuha ng mga sensor. Pero mga ka-D O S T Barkada, hindi basta-basta ang pagsagawa nito ha, dahil bago ito isagawa, may proseso itong sinusunod.
Kasama din sa pre-test interview is about yung meron ba siyang uh, mentally fit ba siya or physically fit to undergo polygraph examination. Kasi kapag hindi siya mentally or physically fit, automatically, as an examiner, dinidisqualify na po nila na mag-undergo ng phys- uh, polygraph examination. So, yun lang po. Tapos, binibuild rin lang po namin ng rapport namin, no? To make sure na at least comfortable ang ating subject. Because kapag nag-undergo uh, na tayo ng actual test, that would, kapag hindi siya na-condition in a normal way at di siya comfortable, magiging abnormal yung physiological response. Kapag kabado ang isang tao, automatic abnormal physiological reactions ang makuha natin.
Ikaw ba si China Luna?
Yes.
Hindi tulad ng nakikita sa mga nagkalat na social media content kung saan agaran ang resulta sa aktual na polygraph examination, ilang minuto ang kinakailangan upang masabi na may pagbabago sa physiological reaction ng isang tao.
Yes, nagsabi naman siya ng totoo.
Yes, nagsasabi siya ng totoo. Okay, sinusubukan lang natin kung gaano ka-honest kayo si China. Ready ka na ba for the next question?
Yes po.
Tingin mo ba yayaman ka sa forensic science?
Yes.
Yes, confident. Nako. Excited na kaming yumaman si China dahil balak ko, balak niya ata nga balatuan ang mga taga Cavite. <laughs> Layo.
Yes, nagsabi naman siya ng totoo.
Yes, nagsasabi siya totoo. Yayaman talaga dahil dyan bigyan ng ten thousand. Wala.
Yun.
Okay, ang next question natin. China, for the next question. Takot ka ba mag-examine ng bangkay?
Hindi.
Oo, matapang na tao si China, mga kaibigan. Bakit hindi ka natatakot sa mga bangkay?
Kasi expected ko na yun before ako mag-enroll sa forensic science.
Mm-mm.
May dugo, may investigation. Hindi ka ba natatakot sa ganun?
Hin- Hindi, kasi bago ko pasukin tong course na to, like, ina-expect ko na na ganun talaga yung makikita namin during na nag-aral kami ng forensic science.
Oh, lie! It's a lie. Bakit? Nagsisinungaling ka ba? Na-
Siguro may part pa rin na ano, like, what if dalawin ka, like, ganun.
Oo, no? Biglang tumayo, no? Nakakatakot naman talaga, no? Okay. Uh, okay lang yan. Mm-mm. Next question, kumapit ka ng maigi, China, dahil ito na ang pinakamatinding katanungan. Pakiramdam mo ba, China, na deserve ng forensic science na mas makilala pa at mapabilang sa mga best courses or programs sa Pilipinas?
Oo naman.
Yun. Dito natin malalaman, no? Kasi kung may babalik ka pang eskwelahan si China pagkatapos ng sagot na to. Nako. Yun! Tama naman talaga. Bakit sa tingin mo, China, ano sa tingin mo yung uh, characteristic ng course na to? Na ba't sa tingin mo kailangan talaga mas makilala pa siya?
Kasi, ano eh, like, sobrang kailangan din ng ano, forensic scientist sa Pilipinas. So, mas marami, mas marami kasing ano, forensic scientist, mas marami ding um, branch ng forensic sciences ang mapupunan ng ano.
Mm-hmm. Diba? So sana, uh, we're hoping na makapag-produce tayo ng mas marami pa mga forensic scientists.
Yes, challenging ang forensic science and it takes guts talaga to take the course. Since bago pa yung program, hindi pa alam ng lahat na palakasan pala ito ng loob at sikmura if kaya nila yung mismong job. Hindi kasi ito kasing glamorous na nakikita natin sa T V. So dapat hindi lang tayo academically prepared, kundi psychologically prepared din. Yes, challenging ang forensic science and it takes guts talaga to take the course. So, pero don't worry, lahat naman ng gagawin is guided by our professors. And all you learned in a classroom ay maa-apply nyo rin in solving crimes. You also get to enjoy the laboratory experiments and also you get to experience din on how to be an expert witness in court.
Forensic science is a discipline where you apply science, you apply your, your body of knowledge, your expertise in the administration of justice. So talagang nandun yung public service, diba? So what your profession puts you in a, in a, in a, in a, in a position where you could affect the quality of life of the people, where you could promote peace and order for the Philippines.
Ika nga ni Edmond Locard, every contact leaves a trace. Ang bawat ebidensya at kaso ng krimen ay may kwentong naghihintay na masuri at mabigyan ng hustisya. Sa tulong ng forensic program, siyensya at makabagong teknolohiya, may magagawa tayo upang maprotektahan ang mga inosente at biktima at mapanagot ang tunay na may sala. Samahan niyo ako muli hanapin ang mga future expert ng ating bansa. Ako po si A J Castro at ito ang ExperTalk.